Isang O F W naman ang lumutang at nagpa-interview kay Story ni Juan, kung saan sinabi nito sa interview na nakausap nito si losamath noong nakaraang May thirty, twenty twenty-five at sa kanilang naging pag-uusap ni losamath ay may mga ilang detalye itong sinabi dito sa nasabing O F W. Sa naging takbo nga na kanilang pag-uusap ay lumalabas na naghahanap na rin ng bagong trabaho itong si losamath noong mga oras na iyon. At sinabi nga rin ni losamath sa nasabing lalaki na alam na nga raw niya kung sino talaga ang naninira sa kanya. At ito nga ay pinost mismo ni losamath sa kanyang Facebook page. Pero hindi nga ito pinangalanan ng lalaking nakausap ni Story ni Juan sa interview. Tinanong nga rin na nasabing O F W kay losamath kung may kinalaman ba ang post ni Story ni Juan sa pinost nito sa kanyang Facebook page. At para sa buong detalye kung ano ba ang mga revelation nitong si losamath sa kanyang pakikipag-usap dito sa O F W na in-interview ni Story ni Juan, panoorin natin ang video na to.
Ito po yung paglalahad na live po namin nakausap ni Istorya ni Juan.
Magsasalita ako, may ebidensya ako, magago.
Ang last na nakausap ng yumaong vlogger, ulit sa vlogger dyan sa Middle East.
Ang ginagawa mo? Tulog ka pa ba?
Pakinggan niyo po.
Hello?
Hello?
Oy, good morning.
Oo, Sir John. Opo.
Ah, <clears throat> ulitin ko lang, no? Um, to clarify things lang.
Oo.
Sinabi mo May thirty nakausap mo si losamath?
Oo. Oo po, yun. Ah, hindi ko na, na- dito na kasi ako sa Pinas, ewan ko kung nagbago yung time. Nakalagay kasi doon twelve A M.
Oo.
Itanghali yun doon sa ano eh, sa Riyadh eh, that time.
Oo. Hindi, mag
Nung nag-check ako ulit,
oo, magre-register oo, magre-register siya sa cellphone mo, yung oras ng cellphone mo.
nag-ano na siya, twelve A M. Oo, oo, nagba nagbago nga eh, kasi nag-usap kami noon.
Oo. Sir, oo. Ulit, sir, ulitin mo nga sa akin, ano yung napag-usapan nyo?
Tanghali, I know. Yung ano, tumawag yun sa akin na, na di ko na-receive nung una, kaya parang nag-miss call. And then, ako na tumawag sa kanya.
Okay.
Sabi ko, yes, no, then tinawagan ko audio call. Nagtatanong siya regarding dun sa Brand for Less.
Okay.
Ay, hindi na kasi, tawagan na to si ano. Yeah, saglit na, sir. Ah, nagtatanong siya dun sa regarding sa Brand for Less. Kasi may promo yung Brand for Less, pinapa-vlog lang. Tapos pinap oh, yun, nagtanong siya sa akin kung nagbigay ba daw ng cash.
Okay.
Ang sabi ko, hindi sila nagbibigay ng cash. Ano lang yun, may nagbigay lang ng voucher. Yun lang, nag, uh, vlog lang, ah, vlog or TikTok lang for one minute, gano'n. Tapos ano lang, voucher, yun lang. Then tinan, kinamusta ko siya, sabi ko, oh, kamusta ka na? Ah, saan ka ngayon, gano'n. Then sabi niya, wala daw siyang work. Naghahanap nga siya ng, ano, nagtanong sa akin kung may May ma-applyan ba daw? Eh, yung hiring namin, caregiver eh.
Okay.
Caregiver lang alam ko eh. Sabi, sabi niya, sabi ko, eh, mabilis ka na makahanap niya. Apply ka ulit sa mga flower shop. And then sabi ko, oh, anong, anong balita dun sa ano mo, dun sa issue? Kamusta ka naman, sabi niya. Eh, ito, okay naman ako dito.
Anong issue yun?
No? Ah? Yung regarding dun sa, sa iyo, sabi ko, yung issue, sabi niya, yung ka, na-post ni losamath, sabi niya.
Anong issue? Okay.
Yung na, ay, na, na-post niya, ano, ni Juan, sabi niya. Oo, oh, yun, ang kamusta ka naman. Sabi siya, okay naman, alam, alam ko naman kung si, si uh, in Ilonggo eh, sabi niya, alam ko naman kung sino ang nagpandaot sa akon, sabi niya, sino, sino daw yung sumisira sa kanya.
Sinabi niya, alam niya kung sino sumisira.
Oo. O, alam ko naman kung sino ga, sino ga pandaot sa akon, in Ilonggo way ba?
Okay.
Kaya Ilonggo niya pagkasabi, sa Ilonggo kasi kami. Then sabi, yun, sabi niya, yung ano nga, o hindi, hindi naman ikaw.
So, anong ibig sabihin niya doon? Hindi ako?
Pero sabi ko, uh, yung kay Juan, sabi niya, kaya yung gawan niya, hindi napabayaan ko na lang na, gusto na yan. Basta ako, kabal, kabalo ko kung sino ga pandaot sa akon. Nakakaintindi ka ba ng Ilonggo? <laughs> Sabi, uh, eh, dito yun na, ito yun, nilili ko sa'yo.
Hindi. Tagal.
Yung, yung kay, sabi niya, yung kay Juan, hinayaan ko na lang yun kasi. Tapos, ang alam ko, at least alam ko ngayon kung sino yung naninira sa akin, sino yung parang kalaban ko talaga.
Sinong nabanggit ba niya?
Yun, hindi niya nabanggit, siguro more on ano yun, ang pagkakaintindi ko ay sa employer. Pero wala siyang binanggit kung sino. Sa employer, uh, uh, alam ko yung employer mo, uh, sinisiraan daw siya ng employer niya. Yun pala yun. Sinisiraan siya ng employer niya.
Okay. Ano bang...
Hindi ko lang, uh, tapos hindi tatanong niya kung maniniwala ka ba din. Hindi rin ako makapagsabi kasi wala naman akong ano, wala naman ako ebidensya kung ano, kung ano na lang. Kung ano totoo, eh, kung ano totoo yun, kung paniniwala mo na ano na wala talaga ikaw kasama, hindi ka matatakot.
Mm. Oh.
And then yun, again, nasa two minutes lang yung pag-uusap namin na yun.
Okay. Yung na-post niya na May thirteen na isang lalaki, nap- nakita mo ba yun sa Facebook niya? Yung binabantaan siya?
Yung May thirteen, yung nagkasa, so sa messenger niya na screenshot.
Oo.
Oo, nakita ko yan sa Facebook niya. Nabasa ko din naman yun.
Hindi ba yun yung isa sa mga nakwento niya? Wala? Hindi siya nakwento?
Hindi, hindi siya nagkwento doon sa kalaban na yun.
No, pero
Basta ang pagkakaintindi ko, basta nasabi niya na sa alam niya kung sinong ano niya, sinong naninira sa kanya.
oh, pero dun sa oh, pero hindi ako yun.
Tapos, mm, hindi, hindi, wala sa mga sir. Yung sa'yo lang is yung, ano,
Mm. Inulit ko lang, pasensya ka na ha, yung yung usapan nyo uh, para may idea ako.
mm,
Okay. Thank you very much.
oo. Okay, you're welcome.
Padala mo ako ng suman.
<laughs> Sira na yun pagdating dyan.
<laughs> Sira ba yun? O, sige, sige. Thank you, thank you. Ingat ka.
Sige, Sir John. Oh, ingat po, ingat din po kayo dyan.
Ingat, ingat. Bye-bye. Ah.
Bye.
Tang ina nyo. Mga naninira sa akin, mga gago kayo. Narinig nyo? Si Nonoy T V ang kausap ko. Ngayon, alam nyo na. Puro kayo paninira, mga gago. Yan. Maganda yan, nilive ko sa TikTok. Kasi pwede ko naman to i-download eh, itong video na to. Pwede ko naman to i-download eh, para may pruweba ako. O ngayon, nasa na yung mga nagko-comment kanina na ako sinisisi? Mga gago. O, ako, magsasalita ako, may ebidensya ako, mga gago. Hmm. Tangina nyo. Puro kayo paninira sa akin. Ako, inaako sa inyo. Narinig nyo na, ha? Narinig nyo na. Diba? Sana nirecord nyo. Tangina, sana nirecord. Nakarecord ba kayo? Thank you very much, Boss Nat Nat. Hihintayin ko, ha. Hihintayin ko yung post mo. Kung tatanungin ko nga kayo, napanood nyo ba yung video ko? Hmm. No script yan, ha? No script. Oh, Boss Nat Nat. Yan. Banggitin mo muna name ko para legit. Oh, Boss Nat Nat. Na taga Canada yata ito. Thank you very much. Itag mo ako, ha. Post mo ngayon, boss, please lang. Post mo tapos itag mo ako. Isi-share ko.
At sa isa pang balita, nagpa-interview na nga rin ang pamilya ni losamath sa probinsya sa isang radio station at dito naglabas ng sama ng loob ang kanyang nanay at sinabi nito sa interview na alam nilang merong death threat na natatanggap ang anak nito. Ang death threat kayang tinutukoy ng magulang ni losamath ay related sa isa sa mga naipost nito bago ito magpakamatay. At para sa naging interview, panuorin natin ang video na to.
Ah, gusto lang namon mabalaan kung ano gid ang natabo sa imo nga bata nga nakit-an siya didto sa Riyadh nga wala na sang kabuhi.
Ang na ano namon sang Friday sang gabi sina nang may nagtawag diri sa amon, may nagpamukaw nga si Arnold ara na sa I C U nakaratay, nadala na siya sa ospital, na I C U siya.
Ano tong Biyernes, ma'am? Last Friday lang or ano sa atong last Friday lang?
Last Friday, pizza thirty-one, ay thirty-one. Mm-mm. Last Friday is thirty-one. Amo to ang pagkabalo namon nga ara na siya sa ospital. Hindi namon balaan ba kung buhi pa or patay na siya.
Mm.
Amo lang, amo na ang na pagkabalo namon. Diri may nagpabalo sa amon.
Mm. Pila na siya ka years sa Riyadh, ma'am?
Kung halin halin lang sang twenty twenty-three, mag two years siya sa twenty twenty-five nga ni tani.
Mm.
Oo, pero dugay na gid man na siya sa ano ma'am, sa Saudi.
Mm.
Pero halin sadto sang paglakat niya didto daw katatlo pa lang siya nagpuli last twenty twenty-three niya nga pauli.
Mm. Ang iya nga trabaho dito, ma'am?
Flores.
Oo.
Oo, Flores siya.
Oo.
Kag nang naga-vlog-vlog siguro siya ma'am, amo na siyang obra niya didto.
Mm. Based sa inyo nga impormasyon nakaabot sa inyo, ma'am, ano gid ang istorya nga ang nag-abot sa amo nga punto?
Ang na kuan na namon nga istorya, amo gay na tong gin post siya sa social media ma'am, nga wala sang permis, permiso sa iya.
Mm.
Tapos sige nga pakalat-pakalat sa niyang si Juan, si Juan, istorya ni Juan, amo nang na ano niya sa amon, na hambal niya sadto sa amon.
Kadugay na siya ginadautan sini nga ano nga ah, ano nga nga account.
Hindi namon balaan ma'am kay ining pag viral niya na lang amo kami sadto nakahibalo nga amo na.
Mm.
Mm, amo lang man ang kuan niya nga amo na siya ginakuanan, amo na kay gin-usisa ko man siya kung ano gid ang matuod.
Mm.
Mm.
Before siya nakitaan, nag-istoryahanay pa kamo?
Oo ma'am, nakaistoryanay kami.
Oo. Ano ang di may pang-istorya niya sa inyo?
Ang istorya niya lang sa akon nga amo na nga palangga niya kami tanan.
Mm.
Amo lang gid na ang naistorya niya sa akon. Tapos nagambal sadto nga time nga before siya naggambal siya, nagambal siya nga may ipa-asikaso siya sa akon nga kasuhan.
Mm.
Pero siling ko sa iya, nang sing ko nga ako gid noy kay hindi ko man nabalaan.
Mm.
Ang sabat niya sa akon, siya, alangan man si Lola Pistang paasikasuhon ko nay kay ikaw ang nanay ko.
Mm.
Amo na to ma'am ang last niya nga akwan sa amon nga istorya sa akon. Pagtawag niya, nag-ano pa, nagi amo na to istorya namon, siling niya, dugay-dugay sing ginkat niya ang tawag kay may kwanon pa siya siya, mabalik lang ko nay nga matawag sa imo liwat. Amo na to, wala na siya katawag sa akon ma'am.
Mm.
Wala na gid.
Mm.
Mm.
So after ana, amo na lang to nabalitaan niyo nga ara na siya sa ospital.
Oo, amo to sang Friday sang gabi nga ara na siya sa ospital nga naka-I C U.
Wala siya sa may ginhambal sa inyo, ginabully siya or unsa ba nga unsa gid kadako ang iyang problema nga niabot sa punto ni ato?
Wala man siya nagbanggit about sina, ma'am, basta amo lang tong hambal niya sa akon nga tong ginpost sa social media.
Mm.
Mm. Tapos may ano siya, may threat na siya sa bata sang amo niya nga bag-o nga ara sa Wasim.
Mm. Mm.
Nga
Paan paano nag-abot nga nagka-threat siya dito?
ang kwan sa iya sa tuma may money involved, amo gay itong money involved nga ginbayad sa iya sang iya nga ikaduha nga employer nga ina nga forty K.
Mm. Sa pi- peso na siya, ma'am, nga ano nga forty real.
Real.
Ah, okay.
Opo, ma'am.
Mm.
Mm. Kaya amo to nga siling ko kung makaobra ka dira, bayran mo ina.
Mm.
Siko kay gamay lang man na, pila lang man lang nimo na kakwan swelduhan. Amo na ang hambal ko siya sinya huunay siya.
Mm.
Tapos di amo gay itong dahilan, ma'am, nga hindi siya makaobra maayo kay siyempre gaobra siya, nubo ang sahod, tapos ang overtime niya wala sang bayad. Tapos ang hambal niya sa akon pagid, ang iban ko nga kaupdanan naga pag-abot sang time makapauli man, pero siya kung ano nga mga occasion kasal, siya ang nagaobra, siya lang gid, wala siya sang ano.
Mm. Mm.
Di nagaabtan siya madaling araw daw sa trabaho niya.
Ma'am ba na mm. So, murag
Pero ginahatag niya ang best niya hasta nga matapos niya gid nga malipay ang iya employer nga nagkuan sa iya.
mm. Naghalin siya dito sa bago niya nga amo.
Amo to naghalin siya, ma'am, kay amo gani na tungod sa sweldo kag ang iya nga obra didto patay-patay, wala sang bayad ang overtime niya.
Mm.
Mm, amo na.
Mm.
Tap- basta amo nang kwan ko nabal-an ko kay tanan-tanan may ginsend na siya sa magulang niya, pati tong threat sang bata sang iya nga amo.
Mm.
Amo na nga didto daw sa lugar nga ato didto siya mapatay. Tapos ang kwan sa iya, hindi siya makapauli kay nakaband siya.
Mm.
Mm.
So, mga pictures ni padala sa inyo ha or wala?
Ara sa bata ko gani itong ara pa siya sa I C U, ma'am. Mm.
Ma'am, na-mention mo itong nabuhi siya. May mga idea ka mo kung sino nga mga personality ang nagabuli siya sa social media?
Wala, ma'am, amo la- ah, wala gid, sir, amo lang nang sa kay istorya ni Juan. Amo na si amo na gani nga na ano kami nga sa sulod sang iya nga content, bata ko lang gid. Wala na sang iban.
Gitan-aw niyo tong account sang katong ni ano ma'am, istorya ni Juan kung unsa nakadugay niya nga ginahimo ato sa imo nga bata.
Wala, ma'am. Kay basta daw bago lang to kay nakapost na siya sa ano mo sa account ni Juan.
Mm.
May ara man kami sa bata ko nga ano nga oo nga picture niya.
Screenshot.
Tapos may nagahatag siguro sa iya sang ideya nga i-content si Nonoy. Amo na, mm.
Mm.
Amo lang nang nasakitan gid, masakit gid, ma'am. Kay ngano man kun sa ano, kun sa pagka-strong lang, strong gid ng bata ko, ma'am.
Mm.
Kay ako ang nagpadako sa iya. Strong gid na siya kag malipayon na siya nga klase ka bata.
Mm.
Mm-mm.
Wala kamo nag-expect nga inana.
Wala gid, ma'am, wala wala gid kami nag-expect nga amo na iyang matabo sa iya didto.
Mm.
Wala man siya kabuhi sa istorya sa inyo, ma'am. Ikaw nagapang bilin-bilin.
Wala, ma, wala, sir. Amo lang tong hambal niya. Nga sinya na ay palangga ko kamo tanan.
Mm.
And then amo tong nag-post niya nga, Lord, ikaw na lang bahala sa pamilya ko. Mm, Amo na, why kami kung sili nga mga, mga conversation pa kami nga malawig, ma'am, wala na gid. Wala.
Wala man siya may nahambal sa inyo, ma'am, mga problema niya.
Wala. Wala na siya kasugi kay bisan ako mismo mag-istorya sa iya, Noy, ano gid bala ang problema mo? Sining niya, wala na ya. Wala. Kaya ko ni sige. Using ko, ah, ikaw pa kaya mo na ah. Ang mga ambal ko, ma'am.
Mm. Mm. So, ma'am, pagkatapos ng natabo sa imong bata, ano ang imong mensahe didto sa mga tao nga mahambal nato nga nagpasakit sa iya or nagpuli sa iya, nag-cause sa amo sini sa iya?
Ang ako lang tani mahambal nga kung wala man lang sila sang proof kag wala sila sang mahimo sa ilang nga kabuhi, hindi sila mangguba sang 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 kabuhi sang i, sang dignidad sang ilang nga pareho nga O F W. Dapat magpaningkamot man sila nga makabulig sila sa pamilya nila, hindi nga magpost sila sang wala sang pahanugot bala, ma'am, nga amo sina gub-on ang kabuhi sang pareho nila. Amo nang akon ginakuan kag gusto ko tani, ma'am, nga mabuligan nyo kami nga kung ano ang kuan sina ni istorya ni Juan sa ginhimo niya, kung ano ang mahimo namon nga maband man siya sa ano sa iyang uh, ginapangobrahan. Kag gusto ko kung maband siya sa tanan nga bansa, hindi siya makakuan man kay hindi siya maayo nga impluwensya sa mga tawo nga nagaobra sa iban nga pungsod. Ang pangguba amo ang ginahimo nila. Amo nang ginakuan ko lang gid. Gusto ko man nga mahatagan man sang leksyon kag mahatagan man sang hustisya ang ginhimo nila sa bata ko, ma'am.
Ma'am, kung nagapaminaw karon ang imong bata, ano imong mensahe sa iya?
Kung nagapamati man subong si Nonoy, Noy, tani kung anong problema. Nag-istorya ka man sa amon pero wala gid. Tani, Kung ano mga natabo sa imo tani, pabatyagon mo man kami kung ano ang dapat namon nga himuon. Lang na, ma'am.
Unsay plano ninyo karon, ma'am? Ah, asa na mo karon sa pag-process sa iya mga papers para makaulit sa Pilipinas?
Ara sa uwa, ma'am, ara subong ang bata ko dito. Ang ako lang gusto, ma'am, nga mapadali dayon siya nga makapauli para nga mahimos man namon siya sang maayo. Mulang na.
Diri man pud siya gyapon haya.
Hmm, diri sa balay.
Para sa pamilya ni Losamath, sana ay malampasan nila kung anuman ang pagsubok na pinagdaraanan nila ngayon dahil mahirap sa isang magulang ang mawalan ng isang anak, lalo nga't sa ganitong paraan nawala itong si Losamath. At kung totoo mang may death threat na nangyari sa nasabing issue, ay sana malaman ng pamilya ni Losamath ang buong katotohanan para naman matahimik na ang pamilya nito at magawa nila kung ano ba ang legal na aksyon na dapat gawin para na rin sa ikatatahimik ng kaluluwa ni Losamath. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.